Si Kuya Ramil ay isang masipag na tricycle driver sa Tacloban. Araw-araw, iniikot niya ang lungsod gamit ang kanyang tricycle. Masaya niyang hinahatid ang mga tao sa kanilang mga paroroonan. Malaki man o maliit ang kanyang kita, kontento na siya. Mahal niya ang kanyang trabaho at ang buhay na mayroon siya. Si Kuya Ramil ay may asawa at mga anak na umaasa sa kanya. Sila ang inspirasyon niya sa bawat pagpadyak niya sa kanyang tricycle. Kahit na mahirap ang buhay, puno ng pag-asa at pagmamahal ang kanilang pamilya. Isang araw, isang malakas na bagyo ang dumating sa Tacloban. Ang bagyong Yolanda ay nagdulot ng malaking pinsala sa lungsod. Maraming bahay ang nawasak, kabilang na ang bahay ni Kuya Ramil. Wala silang natirang damit o gamit. Pati ang kanyang tricycle na siyang bumubuhay sa kanilang pamilya ay nasira rin. Nawalan si Kuya Ramil ng bahay at kabuhayan. Higit sa lahat, nawalan siya ng pag-asa. Paano na sila makakabangon muli? Ngunit sa kabila ng trahedya, isang kakaibang lakas ang bumalot kay Kuya Ramil. Hindi niya hahayaang lamunin sila ng kalungkutan. Kinuha niya ang natitirang parte ng kanyang tricycle at ginawa itong parang kariton. Dito, nagbigay siya ng libreng sakay sa mga taong nangangailangan. Maraming tao ang naawa sa kanya, ngunit mas marami ang humahanga sa kanyang kabayanihan. Sa gitna ng unos, pinili niyang maging liwanag para sa iba. Section 4, Isang Bagong Simula. Isang araw, nakuhanan ng lokal na media ang kwento ni Kuya Ramil. Maraming tao ang naantig sa kanyang kabutihan. Isa na rito ay isang negosyante na nagpadala ng tulong. Binigyan siya ng bagong tricycle para maibalik ang kanyang kabuhayan. Tuwang-tuwa si Kuya Ramil sa biyayang natanggap. Ito na ang simula ng kanilang bagong buhay. Mas lalo pa niyang pagbubutihin ang kanyang trabaho. At hindi niya kalilimutan ang mga taong tumulong sa kanila sa oras ng pangangailangan. Section 5, Ang Diwa ng Pagtulong. Simula noon, tuwing may bagyo, aktibo si Kuya Ramil sa pagtulong sa mga biktima. Gamit ang kanyang tricycle, naghahatid siya ng relief goods at tumutulong sa paglikas ng mga tao sa ligtas na lugar. Ang kwento ni Kuya Ramil ay nagpapaalala sa atin na sa gitna ng unos, may mga tao na nagiging liwanag para sa iba. Sila ang mga bayani ng ating panahon. Nawa'y maging inspirasyon si Kuya Ramil sa ating lahat. Maging matatag tayo sa harap ng mga pagsubok. At higit sa lahat, magtulungan tayo at magmalasakit sa ating kapwa.